Ops, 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 ako lang to.
Hello mga ka-Aportz, it's me again, JC Asin Jerriquo Siy. Oops, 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 ako lang to. At syempre mga ka-Aportz, ang agenda natin ngayon ay pupunta tayo sa Barangay Gumao, Panganiban, at may isa akong customer na other complaintment lang or dun sa nabili niyang TV na ang product ay Provac na ako ang dicer. At syempre mga ka-Aportz, pupuntahan ko yon kung may pinakang problema talaga or kaya mas susolusyon na natin yung mga problema ng customer natin. At ayun, and then magro-road trip lang din tayo, gagala, and then pagkatapos nun papunta tayo sa Barangay Paracale, Camarines Norte, dun sa magbubukas ng branch na LCC Paracale. Dun mga ka-Aportz, pupunta tayo doon na titingin tayo kung ginagawa ba or anong ilang percent na yung store na yun. At ayan mga ka-Aportz, hanggang dito na muna. And 3, 2, 1, pabiyahe muna ako. Hello mga ka-Aportz, dito na tayo sa papuntang Barangay Gumao. Sa itong daan na tayo, itong dire-diretso lang to. Papunta na to ng barangay doon sa may sentro. Yan. So mga ka-Aportz, itong way na to, papunta na tong Barangay Gumao sa may sentro nga. At yun mga ka-Aportz, hanggang dito na lang muna. Oops, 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 ako lang to. Hello mga ka-Aportz, it's me again, JC. Bali kakarating ko lang kaninang mga, anong oras po nakarating ma'am?
9.
Mga 9, and then umabot na po tayo ng anong oras na po?
Ano na? 10 minutes before 3.
Mag <laughs> alas 3 na po. Bali, yung kaninang ginawa namin, nagmamalfunction lang, tapos ang ending lang pala, hindi po namin makuha yung ano, yung rechannel na settings or kung makuha yung cable, nagka-problema man lang. And then ako na-stress na din ako sa kakahanap ng need help, need help, mga ka-workmate, yung mga ganyan. At ayun, hanggang ngayon naman, pati si ma'am na ano na din, na ginhawa na rin po, na nagka-signal ang kanyang TV na si Ma'am Jessa. At ayun po, Yun lang mga ka-Aportz, na na-resolve ko naman na din yung problem ni Ma'am Jessa sa aking TV na binebenta sa LCC. And yun. Ma'am Jessa, thank you po.
Thank you din sir kasi ano, naayos mo na. Kahit sabihin sobrang stress ay talagang tinapos mo, nagawan mo na ng paraan.
Opo. Opo. Opo.
<laughs> Thank you.
Opo. And shoutout kay Sir Dante, kay idol ko dyan sa taga Manila, shoutout sa iyo sir. And ma'am, pwede pong pa ano, sabihin niyo lang pa, please subscribe my YouTube channel po.
Please subscribe.
Jerriquo Siy po.
<laughs> Jerriquo Siy, yung YouTube channel niya.
Yun lang po.
Pa-subscribe na lang. Thank you.
Sige po. Yun lang din po. At hanggang doon na lang mga ka-Aportz, is Magin JC as in Jerriquo Siy. Oops, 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 ako lang to. Hello mga ka-Aportz, it's Magin JC. At syempre mga ka-Aportz, I have a bad news. Injured ang mga ka-Aportz nyo ngayon at ako yon syempre. Napakamalas naman na may halong swerte kasi nabigyan naman tayo ng other help ni Ma'am Jessa. Pero nung pauwi na ako, minalas naman ako. Eh syempre, matuloy sa ako ng Barangay Paracale, Camarines Norte. At yun na nga, nung palagpas na ako ng Gumaos, yung way na, yung malaking kalsada, and then sa unahan lang, yung kurbada nun pakanan, naalala ko, may nag-overtake sa akin ng 4 wheels yata yun or naka-motor ba, ayun. Ngayon, parang naalala ko lang kung sino ka naman, kung sino ka man, sana hinintuan mo man lang ako or alam ko may nakakita sa'yo yung si Late, yung sa may gulayan din. At syempre, shoutout sa'yo na nag-overtake sa akin at ito ang nangyari sa akin. Nagsimplang may sugat sa binti and then sa parteng tuhod na at sa may paa. At yun mga ka-Aportz, <clears throat> at wala sa aking malubha na nangyari na okay pa naman ang aking face. Buong buo pa at ito ay poging-pogi pa din at hindi nagalusan. At pero, yun na nga, may sugat, may galos, yun na nga. Huwag kayo mag-alala at syempre, Magpapagaling ako, syempre, more videos muna, more videos tayo and then mag-upload din ako at syempre, shout out din kay Sir Dante at sa barkada ko na nasa parting Manila na katrabaho ko din, kasama ko sa training at yun. Shout out sa iyo, tol. Maraming maraming salamat sa tulong mo at kay Sir Dante na nga. At yun mga kaports, bali kakatapos ko lang at yun, kaka-charge ko lang ng cellphone. At yun na nga mga kaports, hanggang dito na lang. In 3, 2, 1.